Ito nga kahapon po, no, sumakay kayo ng M R T three during the rush hour, kasabay po yung ating mga pasahero.
Opo.
Kamusta po ang observation ninyo? And may mga nabanggit po kayo na planong i-extend, yun po ang kagustuhan ng D O T R, ito pong M R T three. Kung matutuloy po yan, kailan ang simula?
Ma'am Cha, o nga po, ah, kagaya po nung sinabi ko nga po nung nandyan uh, ako dati, ang kabilin-bilinan nga po ng Pangulo natin is kailangan kahit papaano maibsan natin yung araw-araw na hirap ng mga kababayan natin na nagko-commute. No? Kaya ang pinaka-importante po dyan, kagaya po nung mga nakausap ko kahapon nung sumakay po tayo ng M R T three, talagang ang problema nila yung oras eh, yung oras na na, na, nakukompute nila kung gaano katagal ang biyahe nila para naman uh, on time silang darating sa opisina at saka makakauwi sila na gising pa yung pamilya nila.
Mm-mm.
So ang ginawa po natin, unang-una, inutusan po natin ang ating M R T, M R T three na i-extend na ang oras.
Naputol ba tayo? Mm.
Mm, oo.
Hello, Sec?
Nagkaroon ng problema dito po sa ating linya kay uh, Secretary Vince Dizon.
Okay. Apo, apo. Sige, ayusin lang natin.
Balikan po natin siya maya-mayang kaunti.
Opo, at ang isa po sa mga importante pong issue dito, yung common station ha, ng M R T seven at L R T one at maging ang M R T three.
Oo.
Yan ang ating isa sa mga importante pag-uusapan this morning dahil tayo pong lahat, mga kapatid, ay looking forward nga po dito na ilan na pong dekada actually na hinihintay natin na matapos po at mapakinabangan na ng taong bayan. Balikan po natin, sir, ang binabanggit po ninyo uh, tungkol po doon sa request nga po ng mga manggagawa para po sa extension po ng serbisyo ng M R T three. Doon po tayo naputol po, Sec.
Opo, uh, sorry uh, Kuya Ted, uh, Ma'am Cha. So, ang may mga iba ho kasing stasyon, alas diyes pa lang, sarado na. No? So, uh, naiipit yung mga kababayan natin, lalo na yung mga nagtatrabaho halimbawa sa mga call center na ginagabi. Uh, so, nag-utos po ako ng at least isang oras sana mag-extend. Uh, so, yan po ay tingin ko magagawa na natin siguro uh, by early next week, no? Uh, yung extension. Pero apart, apart po dyan, nagpadagdag po ako ng bagon. No? Kasi nalaman ko po, nung kausap po yung mga tao natin doon, ang isang dagdag na bagon po pala, one thousand three hundred na katao ang kayang isakay. No? So napakalaking bagay po noon, no? Na para ma, hindi lang para mapabilis yung biyahe, kasi bibilis ang mga pila, mas dadalas ang dating ng bagon kapag uh, rush hour. Pero pati yung kaluwagan at yung comfort ng mga kababayan natin. Siyempre, mas maraming bagon, uh, mas luluwag tayo. So, uh, nag-request po ako ng isa hanggang dalawang bagon kung kakayanin, eh, magdagdag po tayo during rush hour.
Mm, ito pong dagdag na bagon, kung yung sinasabi niyo po kanina na extension, <clears throat> mararamdaman na next week, ito po medyo kailan po kaya ito, Sec?
Ah, ang sabi po sa akin, kaya, uh, kaya din daw po ito next week. So kausap ko po ang Sumitomo representatives, yung po mga Japanese partner natin na nag, nagme-maintain. Ah, mukhang kakayanin naman daw po, no? Kailangan lang nilang ayusin yung kanilang, yung kanilang scheduling tsaka siguraduhin na maayos ang patakbo nitong mga bagon na idadagdag natin. Kasi maintenance issue po yan, uh, Kuya Ted, Ma'am Cha, no, na pati yung pag-extend ng hours kasi kakain yan dun sa maintenance time nila.
Mm.
So, kailangan masigurado din naman natin na walang maaberya, walang masisira ang mga tren.
Kakayanin daw po yun na magdagdag ng bagon?
By next week. No.
Ka-
Oo.
Mm.
Mukhang kakayanin daw po by, by next week. So, uh, hopefully po may sasabay na natin yung extension of hours uh, at yung pagdagdag ng bagon by early next week.
At kahapon din po, sabi niyo may mga nakausap din kayo mga pasahero.
Okay, sige po.
<clears throat>
Other, other plans or yung immediate action na pwede agad tugunan ng D O T R na nabanggit po sa inyo at nakita niyo rin po from your experience aside dito sa mga nabanggit niyo na, na pag-extend nung sakay sa M R T at yung mga bagon?
Opo, in-inspection ko po yung elevator na nasira unang-una sa Taft Avenue M R T Station. Gumagana naman po siya, pero yun nga po yung medyo uh, na hindi ako masaya kasi nung nasira nung last March eight, Sabado ng umaga, alas diyes, eh, Martes, Mar- Martes po kinausap yung current G M, hindi pa nagagawa, Martes na. So halos apat na araw na yon. So unacceptable po yun, uh, Kuya Ted.
Mm.
Kailangan po, mabilis na mabilis pong inaayos yan. So ang sabi naman po ng Sumitomo, kaya nila within or, or less than twenty-four hours, maaayos yung mga ganong klaseng aberya. Kaya naayos naman po siya, pero ang hindi nga ho maganda, eh, naghintay pa po ng tatlong araw, tatlong kalahating araw para maayos. So hindi na po dapat mauulit yon.
So mabu mm. Mabuti nga po't kayo nakatutok, Secretary, no, para bumilis-bilis po ang kilos nito pong ating concession, itong ating operator, no?
<clears throat>
Mm.
Opo, opo. Ang isa pa po, uh, Kuya Ted nga, nung kausap ko po yung isang kababayan natin na bababa sa Santolan Station, ang isa pong problema, yung may mga areas, yung sinasabi to ni Kuya Ted, eh, yung koneksyon mula sa paradahan ng jeep at ng bus papunta sa M R T.
Mm. Mm.
May, meron po ako napansin na may mga koneksyon tayo na walang bubong. So ibig sabihin, dadaan po sa sa ex, na-expose sa mga kababayan natin. Hindi tulad halimbawa nung napakagandang stasyon sa Ayala na ginawa ng Ayala, kinonekta niya yung mall at yung bus terminal sa stasyon.
Mm.
So napakakomportable po nung, nung movement ng mga kababayan natin mula tren papunta sa bus. Ang problema, dun sa kanan, dun sa kanan, sa northbound lane, uh, papunta naman dun sa mga bus papuntang B G C.
Eh, wala, wala akong ano, exposed po yung mga kababayan natin, pero mga thirty, forty meters lang, Kuya Ted.
Mm. Mhm.
Eh. So, tinawagan ko din po ang Ayala.
Mm.
Baka naman po pwedeng maglagay din tayo ng kahit bubong man lang para sa mga kababayan natin. Para naman, eh, pag tag-ulan, hindi naman sila mababasa.
Mm. Mm. Ano po ang tugon ng Ayala, sir?
Ah, mukhang kaya po nilang gawin, ah, Kuya Ted.
Okay.
Hindi naman po mahirap, saka maiksi lang eh.
Mm. Mm, mm, mm.
So, yun din po ang sinasabi ko sa ating mga operator na pag-isipan ng mabuti yung koneksyon papunta sa paradahan ng mga jeep, saka ng mga tricycle o ng mga bus, para naman, ano, hindi naman kahit papaano, hindi naman mahihirapan yung mga kababayan natin.
Mm. Mm. Opo.
Saka hindi naman po mahal yan, uh, Kuya Ted.